Umalingawngaw ang alikabok sa buong gusali matapos mabasag ang pader. Napasunod ang hangin palabas, parang hinihigop ng isang napakalakas na presensya. Dahan-dahang umangat ang ulo ni Ramel at doon niya nakita ang napakalaking anino na pumupuno sa buong pasilyo. Sa modernong katawan, hindi ito tulad ng mga aswang noong sinaunang panahon. Ang katawang nakikita ni Ramel ay balot ng itim na kaliskis na may kumikislap na hiblang metal, sugat na may nakakabit na cable at lumang tubo, at mga mata na nagliliyab sa dugong pulang ilaw na parang infrared laser.
Ramel,
Ang boses ay parang sampung tinig na pinagsama, mabigat, dumadagundong.
hindi mo dapat ako ginising.
Lumundag si Bantay, nangingitim ang asul na apoy sa katawan. Ngunit isang kamay lang ng hari ang kumalampag sa kanya at tumilapon si Bantay sa pader na parang bala. Nagliyab ang amulet niya, mas maliwanag kaysa dati. Hindi ito amulet ng lumang panahon. Mukhang nag-a-adapt ito, pumupulsong parang modernong reactor core. Hinugot ni Ramel ang kanyang silver tech blade. Tumama ang liwanag ng asul na enerhiya sa mukha ng hari. Ngunit paghampas niya, sumalo lang ang hari gamit ang dalawang daliri. Biglang pumutok ang sahig. Sa lakas ng pagkakahampas ng hari, nagkabitak ang lupa at bumagsak sila sa mas mababang palapag. Kumalat ang alikabok, nagtilian ang mga bakal at lumipad ang debris. Habang nahuhulog, sinunggaban ng hari si Ramel, hinila siya pababa. Sinakal siya ng mga kamay na parang bakal.
Ang mundo ngayon ay akin.
Sabi ng hari habang pinipisil ang leeg ni Ramel.
Ay hindi ka dapat na buhay, Ramel.
Bago tuluyang mawala ng ulirat si Ramel, isang nakakasilaw na bughaw na liwanag ang sumabog mula sa taas. Tumalon si Bantay mula sa nasirang kisame. Ang buong katawan niya ay may asul na apoy, ang mga mata ay malaswang kumukutitap, at ang hangin sa paligid ay nagiging alon na parang sonic boom. Sinakmal niya ang kamay ng hari. Sa unang pagkakataon, napaatras ang hari ng aswang. Lumayo ang hari ng aswang sa gusali. May itim na usok na umiikot sa katawan niya, parang may teleportation o paglipat ng anyo.
Hindi pa ito ang oras. Kunin niyo siya.
At biglang lumabas mula sa dilim ang tatlong bagong nilalang, mahahaba ang mga katawan, may drone-like wings sa likod, at kumikislap na pula ang mga mata. Hinabol nila si Ramel at Bantay habang umatras ang hari sa anino. Nakatakas lang sila nang tumalon si Ramel palabas ng sirang bintana, dala si Bantay. Pagsalpok nila sa kalye, huminto ang mga sasakyan, nagsigawan ang mga tao.